Hello guys, good morning. Welcome to my channel guys. Welcome to my small channel. Kumusta na kayo dyan? Ngayon, ang recipe ko today is uh, um, pinakbet na sinasa. Alam niyo yung sinasa? Hindi ko na yan igigisa ng mantika, ganon, or mga ingredients guys. Heto yung Ilocano na minsan ginagawa ko dito kasi lalo na sa akin, bawal yung mamantika. Kaya heto yung ginagawa ko na maganda. At saka talagang masarap din, hindi naman yung talagang, ang Ilocano, sabi, yung uso ngayon, sinasabi nila sinasa, pero napakasarap guys. Ito yung tuturo ko sa inyo. Gagawa tayo ng pinakbet ngayon with isda, yung fish na tilapia na pinirito. Ayan. Dito ko ilalagay yan. Hindi ba naman ano? Ayan, madilim ang kusina namin guys. Pasensya na kayo. Kumusta ng buhay? Ayan, ito. Ito na yung mga ingredients ko guys ng, ng, ano, ng pinakbet. Yan, hihiwain ko na yung mga kamatis. Yan. Kamatis. Paghahaluin mo lahat yon, yung mga sinasabi nilang sinasa guys, ay halo-halo, ilagay mo lang lahat yan sa isang kaserola. Lahat ng ingredients, yan. Lahat ng mga pagsama-samahin mo na doon. Tapos, ilagay mo na lahat. Kompletohin mo na, pati bagoong. Tapos, kung gusto mo rin lagyan ng konting mantika para masarap, lalagyan mo din ng mantika. Ayan. Ito yung ingredients ko guys. Luya. At saka, kamatis with onion. Hindi ko na igigisa yan guys kasi, ayan, ito na yung ilalagay ko doon. Malinis na itong ano, itong gulay ko. Hatiin ko lang itong talong na puti. Masarap kasi itong puti na talong yan. Ito yung binili ko. <clears throat> Talong na puti. Yan. Para kain tayo ng pinakbet na sinasa. Yan ang mga Ilocano guys. Maraming expre- expression. Basta sinabi nila na sinasa, pag mga Ilocano na yung talagang totoong Ilocano, naintindihan nila yon. Yung ano, ito yung halo ko. May malunggay na bunga, tapos talong, okra, kalabasa. Ayan, oh, tingnan nyo guys. Wow, sarap ng ano ko, pinakbet ko yan guys. Oh. Pero wala akong ampalaya guys kasi ayokong lagyan ng ampalaya dahil ayaw ng mga apo ko ko yung ampalaya guys. Ayaw ng apo ko ko yung mga ampalaya. Yan, malinis na to. Kailangan ulitin ko dito ang tubig bago ko ilagay doon sa kaserola. Yan. Ayan. Saan na yung ano ko? Naihalo na yung luya ko. Yan. Dito. Tapos lalagyan ko na siya ng yung pagka nagkulo na siya, doon ko ilalagay yung isda sa ibabaw. Tapos, ihalo mo na yan. Tapos pag ano na, di ba? Yan. Ilalagay ko na. Kunin ko na yung kaserola, guys. Ayan ang buhay namin. Ayan.
Konti ito, kaserola guys. Bahala na kayo, maitim ang kaserola ko. Ito malinis na guys. Again, ganito ang gagawin natin. Di ba? Malinis na yan. Ilalagay ko lahat to dito. Lalagay ko lahat yan. Yung mga sari-sari, ano, may kamatis pa na isa. Yan, dadagdagan ko na lang. Ayan, yung luya ko, hindi po nahiwa. Ayan. O, ilalagay ko na lahat yan. Ingredients, lahat yan, di ba? Tapos, ilalagay ko na yung sibuyas kamatis dito sa ibabaw. Ayan. Tapos, lagyan ko pa ulit ng kamatis. Dadagdagan ko pa ng kamatis kasi mas masarap kung maraming kamatis. Yan. Hmm. Tapos, luya. Huwag mo nang dikdikin, hiwain mo na lang maliliit. Kasi kinakain ko din yung luya. Yan. Masarap to guys. I-try nyo to. Hindi ka na maggisa talaga. Hindi ka na magigisa. Ayan. Ito. Yan. Tapos, lalagyan ko na siya ng bagoong with magic sarap. Ito muna ang lalagay ko. Magic sarap. Ito, bagoong.